Wala na, no?
Wala na. Ubos na ang kuhol.
Wala na kami mapagkuhanan ng kuhol, guys. Ano, konti pa lang nakuha namin, no? Ayan, no? Nagpaikot-ikot na kami. Doon. Ayan, no? Wala na. Wala na mapagkukunan. So kung wala na mapagkukunan, no choice na kami. Puso ng saging o kaya yung puno ng saging, pwede nang pagkakitaan o gawing ukoy. Yan si Gerald, oh. Ang layo nang napuntahan namin. Konti pa lang nakukuha namin. Yan, no? So ngayon, mga kabukid, pupuntahan ko yung dalawa. Nangunguha po sila ng kuhol. Ayun po sila sa dulo, oh. Ayun sa dulo. Ayun, oh. Yan, yung dalawa. So pupuntahan ko sila. Wala kaming nahanapan ng kuhol. So this time, sana po meron. Kasi baha na naman dito sa bukid. So dahil nga po mayroon tayong low pressure, para naman po makapaghanap buhay ulit kami o may kita kami. So sana may makuha yung dalawa. So pupuntahan ko para tulungan sila. So ala 1:20, September 1. So happy Ber Month sa lahat ng ating mga viewers, sa mga walang sawang sumusuporta po kay Katabang Dave, sa mga followers natin sa Facebook, maraming maraming salamat. Sa mga solid follower natin na patuloy pong hindi po bumibitaw sa Katabang Team. So meron naman po tayong maibebenta. So ngayon po lilinisin namin, tapos bukas ibebenta natin para naman meron tayong income para po sa budget natin sa mga lakad natin pag tayo nagba-vlog. Sana po patuloy niyo po kaming suportahan. Lahat po kami nagpupursige, nangangarap at lumalaban para po sa pangarap ng bawat isa.
Si Katabang Dave naman po, may mga magulang na mga senior citizen. Para naman po kahit papaano makatulong po ako sa magulang ko kasi po mga kapatid ko po may mga pamilya na rin. So ako po, di pinalad, may asawa, nagkahiwalay. So may isang anak. So ang pamangkin ko naman po, yung cameraman ko na si JJ, binata. Sawi rin sa pag-ibig. So si Ate Tsona, may mga anak naman po, pero isa rin po na walang trabaho yung asawa. Kaya si Ate Tsona po ay sumasama-sama sa amin. Kaya po sinasama po ni Katabang Dave sa pagba-vlog dahil po pag dumating ang swerte, kahit papaano po ay matulungan naman po natin. Si Gerald po ay isa pong estudyante, 15 anyos. So ayan na po. Sana po ay suportahan nyo po kami sa aming mga vlog dito po sa Libon, Albay. Tara na may mga golden. Ah? Agbit man sana. Ay, si Gerald, marami na oh. Salamat naman. Kahit papaano meron nakuha. Although sabihin natin na konti, pero kahit papaano po, di kami zero balance ngayon. So almost 2 weeks, naghanap kami ng kuhol.
Nabari.
Yun na. So yan guys, siguro naman enough na yan. May bitbit ako. May bitbit si JJ. Ayun si Gerald, ginawa ng bag ang kanyang damit kasi kulang ang aming lagayan. So sana makarami kami para maibenta namin bukas.
Kung saan tanokel. Ganyan. Gerald.
Ano, tanok, pakro?
Tanok.
Tanok.
Makati.
Ganun talaga. Kung gusto mong kumitang pera, kahit makati, no, Gerald? Makati. Okay lang yan.
Nakulungan. Ayan.
Tinakod ko pa. So ito guys, kailangan natin tong ano yun sa ano, patuyuin. Sangagin para matanggal yung, kasi nagtutubig to. So kailangan tanggal natin ang tubig. Para kahit bukas lutuin yan, di agad masisira. Kasi tuyong-tuyo. So ito ang paraan natin. Kahit hindi mo na ilagay yan sa refrigerator, mas safe pa yung ganyan lang.
Kesa dun pag linagay mo sa freezer o sa ref, nasisira. Kasi once na na-frozen siya, tapos pag na ano yan, wala na. Di na mapapakinabangan. So kailangan talaga ito yung strategy. Isangag. Pag tuyong-tuyo na, yon, wag mo nang ilalagay sa freezer, sa ref. Lagay mo lang sa plastic, pasingawin mo. Tapos yan. Kahit abutin niya ng dalawang araw, di masisira. Kasi tuyong-tuyo. Ang nakakasira dyan, mga kabukid, yung tubig. Kasi nagtutubig yan eh. So tinanggal ko yung tubig na. So bale pangalawang salang ko na yan. So yan ang strategy dyan para di agad nasisira ang ating kuhol. So ito na guys, patutuyuin natin yan. Palalamigin. Tapos lagyan natin sa plastic para di siya maalumuom. Ano sa Tagalog ng malumuom?
Bahala ka mo.
Betet, saan ka na dyan, betet? Atot. Bata.
Yes. Yan, mga nakabang na.